Ayan na po mga katongs, yung rest house, yung kubo.
Yan, yan. Ang sarap ng coffee ko.
Yan, okay mga katongs, at nandito naman tayo sa baba. Kung saan eh, yung pinagtat-, pagtataniman po natin yun. So iniikot na po namin ito yung pwedeng palayan. Pagka tinapat po dito yan, tatanda po dito sa kabila. Yan. Tapos binutas po, iiwan ng bakas naman yung kabila. Kaya kuhang-kuha natin yung sukat.
Hi, Pet. Kumusta ka na, Pet? Pet? Ito, ayos lang. Ay na yung iyong tiyan.
Medyo maayos-ayos na ho.
Welcome sa Tongs T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
May lilipat na lang doon.
Yo, good morning mga katongs T V. Isang panibagong araw na naman tayo dito sa R R Farm. Bali, ayan, ah, ay, pabo. Ayan pala yung pabo ah.
Walang paborito.
<laughs> So, ito, dito tayo sa ni Sir. Ito yung pagpupwestuhan ng rest house ni Sir, ano? Nagpalagay din siya ng sariling kubo rito. Ah, uh, darating yata ngayon yung rest house na binili, no?
Oo.
So, andito na nga po si si boss at uh, yan, uh, maglalagay siya ng papalagay siya ng ano rito ng rest house.
Konti lang yung sinasabi niya tong atang semento.
Ano ba yung simento? Ay, darating na kubo ngayon dito mga katongs, rest house.
So maya maya nandito na po yung kanyan, yung rest house na binili ni boss. At uh, pa kuha natin, i-vlog din po natin yon. Pero bago yan, eh tatapusin lang po namin yung natira naming uh, plastikin doon sa layos. O yung paglalagay namin ng plastic mulch sa doon sa kabila. Ito maluwang to mga katong. So, itong area pa nito maluwang to. Mapupuno din to ng talong. Tapos yung una natin nilagyan, tapos sili. So dito na nga tayo makapagtanim ng iba-ibang mga uh, ibang pa. Titingnan natin kung anong magandang itanim pa rito, ano. Ayan na po mga katongs, yung rest house, yung kubo. Ayan. Saan pa gayang galing sir? Saan pa galing?
Araya.
Ah, doon sa Arayat pa. Oo.
Ano pala yan? Ah, ah,
Ayan po yung rest house ni Boss J.
Oo, oh, magtutulak. Sige. Yeah, magtutulak. One, two, three. Up.
Yan, yan. Ang sarap ng coffee ko.
Bagal ng driver.
Driver!
Driver.
Driver!
Sarinas, Barabas.
Sarinas,
Barabas.
Pwede mo na, Chong.
Sagad na, sagad mo na, sagad mo na tanggalin.
Kamay po, kamay po. Kamay po.
Yeah, na, todo.
Yeah, na.
One, two, three.
Harap, harap, harap!
Oh, yeah, baba na.
Bibiglain, baka duguin.
Oh, pesto.
Pesto! Oh.
Sige, ikot na lang natin sa taas.
Karamihan tayo.
Ikot tayo niya aking babo.
Saan yung pinto niyan, boss?
Sa taas na natin ikot.
Doon siguro na, no,
Saan po yung harap, sir?
Ah, ganyan na po yung forma.
Sir, yung harap po, doon po.
Didiretso na lang po.
Oh, yun, doon daw yung harap.
Okay, okay, okay.
Sir, doon. Doon daw yung harap, han. Batak.
Wala dito sa kabila.
Oh.
Search dito, search.
Babag.
Oh, one, two, three.
Ayan.
Masikat! Masita!
Ganyan pa yung style niya? O para doon?
Hindi, kami.
Diretso na dyan, diretso.
Sampa muna, sampa.
Oh, sige.
Oh.
Asan? Up, up.
Balik ron, hati ron.
Buhati mo rito, pet, pet, pet. Punta rito. Yes, one, two, three.
Oh,
Angat, angat na.
One, two, three.
Barangay naman.
Irito, ikot, irito.
Oh, ikot, ikot, ikot. Oh, one, two,
Yan. Two, three. Yan. Oh.
Ganyan po.
Yan.
Nayo na lang para yan, tama yung distansya niya.
Now.
Maluwang pa to, sir.
Oh, saan ba ako rito? Sa harap.
Ah.
One, lang ah. Two, three.
Oh, tumabingi. Kong dito sa harap.
Yan. Okay mga katongs, at nandito naman tayo sa baba. Kung saan eh, yung pinagtat- pagtataniman po natin ngayon. So iniikot lang po namin ito yung pwedeng palayan. Ayan, kasama ko si boss. Boss. Boss.
Wag.
Oh.
Ayun, yung nakakulay pula, yun ang ano mo.
Ito po yung pinaka-boss dito.
Ayun po yung <laughs> boss. Boss na, boss lang ako dito.
<laughs>
Pagmumukha natin, maglakad tayo pa atras.
<laughs>
Oo.
Ayan.
Paatras tayo.
So yun mga katongs, kain po muna tayo. Naikot na namin ang asyenda ni Boss Eddie.
Yan ni Ped.
Ganda, no? Luwang. Ito yung nilutong ulam namin ngayon. Papaitan laman loob ng baboy. Hmm? Sumobra ng lambot na eh.
Ano? Lambot?
Bagay na bagay kay Eddie.
Siyempre. Balik na yung matanda.
Kasarap. Ha?
Pumunta doon ah.
Ah.
Yan dakta.
Kain po, kain. Kain tayo.
Yan ko. Yan pansinta.
Kaya lang wala sili yan, ma.
Dito, sino panigang?
Inaapura niya po yung papaitan.
Ano po? Sarap ng kain mo, Ped, ah.
Inaapura po yung papaitan.
Kami ni Boss Eddie, kanina pa tapos. Eh, siya na lang ang hindi kumakain.
<laughs>
Ayan. Ay, siya na lang pala nahuli. Masarap ba, Ped?
Baka nga po, baka nga po pala hanapin niyo
Ped.
Oo, masarap, masarap.
si Bongga. Wala pa, hindi pa makaka makakarating. Sumakit daw po yata yung...
Ped, masarap ba yun?
Hmm?
Masarap?
Oo, masarap.
Ayan mga katongs. Tapos, nakaready na po yung pambutas namin ni Boss Eddie. Yan. Lata na may nawala pang uling. Unahin namin butasan yung sa may sili. Then, gumawa na rin ako ng sukatan. Ito, D I Y na panukat lang natin to. Yan. Ang pagitan po nito ay may sukat para sa sili. Para at least,
Dapat pala, Tong. Tong, dapat pala ito na lang yung ginawa mo yo.
oo nga pala, na.
<laughs>
Para at least mga katong, ah, uh, pagtusok ko kasi ng ganyan, bubutas na sa plastic yan. So yung butas na yun, ang palatandaan ni kay Eddie, doon siya magbubutas, mag, ano, lalaglag ng lata. Magbubutas. Para at least hindi ligaw-ligaw. Magparehas ang pagitan ng tanim natin.
At uh, siyempre alam niyo yung plastic, baka mamaya eh butas si Kuya Eddie, maluwang, alanganin, so sayang. Kailangan lagyan natin sa tama. Kaya gumawa ako ng D I Y na sukat natin, panukat. Ito, pagka tinusok ko sa plastic, tatanda na yan para yun nasundan ni Kuya Eddie. So magiging parehas yung pagitan ng ating halaman.
Tapos si Verdana, ay si Bongga, siya yung tiga, tiga alis nung plastic.
Taga, taga ano yan, taga alis plastic. Hindi ba na one yun? Kailangan alisin pa talaga.
Hindi, yung iba kasi minsan, yung iba, dumidikit na dyan.
Nasusunog na.
Oo. Eh yung iba, pagka wala nang init, pag dinikit mo, minsan naiiwan.
Hmm.
Kaya para tanggalin, kailangan may sabayo para matanggal, para hindi na kumalat.
Kailangan huwag hihilahin ni Ped. Baka mahima hilahin.
Kaya lang, alalay lang.
So yan mga katongs, magsisimula na nga po kami magbutas dito sa tataniman natin ng sili. Gamit po natin tong D I Y na panukat. Ah, dito muna tayo magsisimula sa pagtataniman natin ng siling panigang. Dito sa dulo natin sisimula para at least ah, mayari ito. Duduktong natin dito yung, yung Taiwan. Yung mga katongs, at ayan na nga po yung nabubutas natin. So ganito nangyayari yan. Pagka, pagka tinu-, tinapat ko dito yan, tatanda po dito sa kabila. Ayan o. Tapos binutas ko. Ayan, nag-iiwan ng bakas naman yung kabila. Kaya kuhang-kuha natin yung sukat. Ayan o. So ganito naman yan pagka binutasan na ni Kuya Ede. Ayan. Parehas lang, parehas po sila ng butas.
Ito, tara na. Ito tayo. Ay, mga katong.
Pakpak ng angilis.
Ay, mga katong, tara na.
Yan mga katongs.
Tayo ay magbubutas na.
Sisimula na tayo magtanim. So, ganito lang gagawin natin. Nakabutas na tayo doon ng plastic mulch. Si Ate Bing, sisimula na daw magtanim. Ngayon, pinababaunan ko po ng basa para hindi natin, basa naman din yung tutundusan natin.
Ay, mga katong. Mga katong. Halika na. Halika na mga katong.
<laughs> Pa, parang yung, para kayo ka na, yung nag-aalis ng masamang espiritu.
Ay, halika na. Shout out kay Jay. Jay, nasa ka na, Jay? Namimiss na kita kahit kanina lang tayo nagkita. <laughs> At shoutout nga pala kay Boka.
Hi, Pet. Musta ka na, Pet? Ah, Pet?
Ito, ayos lang.
Hmm. Okay na yung iyong tiyan.
Medyo maayos-ayos na ho.
Mua. Okay, good.
Nagsabay po kasi ng sakit ng tiyan sa amin eh. Kaya hindi pinalabas ng bulkang Pinatubo si Bongga.
Oo nga. Naku nga. Kaya sa susunod na lang palabasin si Bongga. Hindi masunog. Ano, Pet?
Yan mga katongs, tatanim na tayo ngayong hapon para makabawas tayo.